Hindi alintana ng mga concert goers na ito ang init ng panahon dahil kahit nakapila pa lamang, kitang-kita na ang tuwa at excitement na matunghayan ang Flashback Charity Musical Concert sa City Sports Complex. Ang mga magkakaibigang ito, agaw eksena.
We can't wait to see Ben and Ben!
Nang pumasok ang mga tao sa venue, mas tumindi pa ang excitement nila, lalong-lalo na nung nagsimulang tumugtog ang mga bandang Proud San Joseños. Mahiwaga ang araw na ito at talagang hindi na maghihintay sa susunod na habang buhay ang mga San Joseños dahil uuwi na sa The Rising City ang Ben and Ben kasama si Noel Cabangon at iba pang local artist para sa kanilang most awaited performances na talaga namang magbibigay ng tanglaw at liwanag sa City Sports Complex. Bilang isang Sienan at isa sa mga local performers, proud na proud si Karylle dahil naging bahagi siya ng Concert for a Cause.
Ever since high school ako sa Siena, talagang umaattend ako ng mga outreach. Basta may cause, pupunta ako dyan. So, I really feel grateful for the opportunity to give back to my school as well.
Ibinahagi naman ni Elena Kilang, isa sa mga guro ng Siena College of San Jose Incorporated, ang buong pasasalamat niya sa mga sumuporta para maging matagumpay ang pagtatanghal, lalo pat ito'y bahagi ng kanilang 35th founding anniversary.
This can be a great motivation and at the same time an inspiration for everyone that education is truly a very essential to, especially to our youth, because we believe that our youth can be the kind of leaders that can be of great help in our future.
Bawat bahagi ng concert, sumasalamin sa kanilang tema na kahapon, ngayon at bukas. Upang magbalik tanaw sa kahapon, nagtanghal sa entablado ang Teatro Siena ng SCSJ. Ngayon naman ang nagsilbing tanglaw ng musika ng OPM icon na si Noel Cabangon. Ang mga San Joseños, game na game ding nakising along sa musikero. At upang bigyang liwanag ang bukas, tinanghal ng sikat na bandang Ben and Ben ang ilan sa kanilang mga hit songs na talagang nakapagpaantig ng damdamin ng mga concert goers.
Lubos na nagpapasalamat si Noel Cabangon at ang bandang Ben&Ben para sa mga sumuporta sa hangarin ng charity concert na ito na higit na makatutulong sa mga Mother Francisca Scholars. All out din ang support nina Mayor Arthur Robes at Ate Kong Rida Robes na G na G ding nakising along sa one-of-a-kind musical experience. Ang Concert for a Cause na ito ay hatid ng Flashback Musical Concert at Orange Skies Production kasama ang Siena College of San Jose Incorporated, Sangguniang Kabataan ng City of San Jose del Monte at ang lokal na pamahalaan ng San Jose del Monte, Bulacan. Para sa Balitang San Joseño, ako si Den Fajardo, Proud Sienan, Public Information Office.